Nagkukubli sa katahimikan ng gabi, isang dalagita ang natuklasan ang lihim ng kanyang pagkatao. Siya si Luna, ang tagapagmana ng liwanag, at sa kanyang mga kamay nakasalalay ang kapalaran ng dalawang mundo. Ngunit, sapat ba ang liwanag upang itaboy ang dilim? Halina't tuklasin ang kwento ng misteryo, tapang at kapangyarihan dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Tahimik ang buhay nina Marco, Althea at ang kanilang anak na si Luna sa isang liblib na baryo. Ngunit sa ilalim ng kanilang payapang pamumuhay, may isang lihim na hindi nila maitatago magpakailanman. Si Luna, bagamat masayahin at puno ng pangarap, ay may kakaibang kakayahan. Nakakarinig siya ng mga boses na tila mula sa kabilang mundo. "Ma, pa, parang may tumatawag sa akin sa dilim. Hindi ko sila makita pero nararamdaman ko silang palapit," wika ni Luna habang hawak ang lumang anting-anting na iniwan ng isang mahiwagang matanda bago ito mawala ng walang bakas. Ang kanyang mga magulang na minsang naging bahagi ng isang madilim na sumpa ay natakot. Alam nilang ang kanilang nakaraan ay unti-unting hahabol sa kanila gamit si Luna bilang susi. Isang gabi, dinalaw si Luna ng isang kakaibang panaginip. Sa panaginip, siya ay naglalakad sa isang kagubatan na tila buhay. Ang mga puno ay gumagalaw at ang liwanag ng buwan ay sumisikat mula sa lupa, hindi mula sa kalangitan. Sa gitna ng kagubatan, isang malaking puno ang nagsalita. Ang boses nito ay tila halimaw na nagtatago sa liwanag. "Luna, ang dugo mo ang magbubukas ng pinto. Ang sumpa ng dilim ay nagbabalik at ikaw ang kanilang hinihintay." Nagising si Luna na pawis na pawis at nanginginig. Nang ikwento niya ito sa kanyang mga magulang, natigilan si Marco at Althea. Alam nilang hindi ito isang pangkaraniwang panaginip. Ito ay babala. Sa kabila ng babala ng kanyang mga magulang, hindi mapigilan ni Luna ang kakaibang pagnanais na bumalik sa kagubatan. Sa tulong ng anting-anting, natagpuan niya ang isang mahiwagang landas na tila hindi nakikita ng iba. Sa kanyang paglalakbay, nakasalubong niya ang isang tikbalang na nagngangalang Zero. Ngunit hindi tulad ng inaasahan niyang tagapagtanggol, si Zero ay may halong misteryo at panganib. "Bakit mo pinili ang landas na ito, Luna? Ang mga nakaraan ay dapat iniwan sa dilim. Ngunit kung nais mong malaman ang katotohanan, handa akong tulungan ka, kapalit ng iyong tiwala." Habang nilalakbay nila ang kagubatan, naramdaman ni Luna ang unti-unting pagdilim ng paligid. Ang liwanag na bumabalot sa kanya ay tila sinusubukang pigilan ang isang pwersang dumarating, isang pwersang nagpapakain sa takot. Natuklasan ni Luna na ang leader ng mga aswang na tinalo ni Marco at Althea noon ay hindi tuluyang nawala.
Sa halip, iniwan nito ang sumpa sa kagubatan na naghihintay lamang ng tamang pagkakataon upang muling mabuhay, at si Luna, bilang tagapagmana ng liwanag, ang siyang magpapalaya sa natutulog na kadiliman kung hindi siya mag-iingat. Sa sentro ng kagubatan, natagpuan nila ang isang altar na puno ng mga buto at dugo. Sa ibabaw nito, isang itim na anino ang gumagalaw, lumapit kay Luna. "Dugo mo ang magpapalaya sa akin, tagapagmana. Isang sakripisyo ang kinakailangan upang muling maghari ang dilim." Sa kabila ng takot, ginamit ni Luna ang kanyang kapangyarihang nagmula sa anting-anting. Ang liwanag na kanyang nilikha ay tila pumipigil sa mga aswang. Ngunit ang anino ay mas malakas kaysa sa kanya inaasahan. Sa oras ng kanyang kagipitan, dumating sina Marco at Althea, dala ang kanilang sariling tapang at mga natutunang dasal mula sa kanilang nakaraan. Ngunit habang lumalaban sila, isang nakakagimbal na revelasyon ang lumitaw. Si Marco ay patuloy na konektado sa sumpa ng dilim. Unti-unting lumalabas ang kanyang dating anyo bilang isang aswang, pinipigilan lamang ng kanyang pagmamahal sa kanyang pamilya. "Luna, ikaw lamang ay may kakayahang tapusin ito. Huwag kang matakot. Gamitin mo ang liwanag na nasa dugo mo," wika ni Marco habang nakikipaglaban sa kanyang sariling demonyo. Sa huling pagkakataon, ginamit ni Luna ang liwanag mula sa kanyang dugo at anting-anting upang sirain ang altar at sumpa. Ngunit ang proseso ay nag-iwan ng isang malalim na sugat sa kanya. Ang kanyang kakayahan ay hindi lamang nagligtas ng dalawang mundo, kundi naging tulay sa pagitan ng buhay at kamatayan. Sa halip na sirain ang mga nilalang ng dilim, napagtanto ni Luna na ang kanilang galit ay bunga ng kawalan ng balanse. Ginamit niya ang kanyang kapangyarihan upang bigyang liwanag ang kagubatan na muling nagbigay buhay sa ugnayan ng tao at nilalang. Mula noon, naging bantay si Luna ng kagubatan, ngunit alam niyang ang dilim ay laging naghihintay sa bawat liwanag. May aninong sumusunod. Hindi pa rito natatapos ang lahat. Ang kwento ko ay patuloy na isusulat sa bawat pagsikat ng buwan, wika ni Luna habang nakatingin sa kagubatan. Sa bawat pagsubok, natututo tayong harapin ang ating kinatatakutan. Ngunit hanggang kailan magtatago ang dilim? Abangan ang susunod na kabanata ng kwento ni Luna dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang kwentong ito. Maraming salamat sa lahat ng nakikinig at nag-subscribe. Pa-subscribe naman po. Salamat!